Hello guys! Nandito tayo ngayon sa Boracay na kung saan may mga nasa side akong apam sa likod. Hello! How are you? Charing. Hi po. Sige po, ang mga apam china dito sa Boracay ay here. Ayan. Ah, sige, picture-picture muna tayo. Taga saan pa kayo?
Capiz.
Ah, Capiz. Iloilo lang banda yan, ano?
Same mo cellphone.
Okay.
Solo, solo, solo. Front cam ko lang. Please. Thank you po.
Ang daming apam pala dito sa Anes, Boracay.
Sapa.
Okay.
Thank you. Thank you.
Alright, shout out. Taga Capiz.
Taga Cebu po kami.
Cebu naman kayo. Ay, ang ganda naman ni Mother.
Yes.
Mukhang,
Nak, nak, hey, beside with Diwata, nak.
mukhang may-ari ng Cebu ito.
Why?
Kayo na bang may-ari ng Cebu?
Dito ka ma, diri ka ma.
Namit ko na sa Boracay. Dito ka, ma'am.
Da, da. Anak, here beside.
Okay.
Pwede hug.
Sige. Ah, sure. O, magpa-picture kami ng apam. Ito na. Sige.
Ay.
Oh, may apam na ako dito sa Boracay, guys. <laughs>
Diwatang walang liwanag.
Ayan, may apam na ake sa Boracay. Nagpa-picture na. Charing. Emi lang. Imi-imi lang kami dito. Pakita ko sa inyo dito yung mga naliligo sa Boracay. Ganito pala dito kasaya. Ayan. Diyan ako, nag-swimming ako diyan kanina. Diyan. Nag-swimming ako diyan kanina. Ayan, daming naliligo. Ayan. Tapos dito ako ngayon sa may Maruha Kape sa may gilid. Ayan. Yes, tik, kuya.
Diwatang na walang liwanag. One ball.
Ayan. A- ano, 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 ano ulit? Diwata na walang liwanag. <laughs> Hello. So, ayan. Ganito palang kagandahan ng Boracay, guys. Kaya lang, ano, kulang yung araw ko dito. Diba? Ang dami mga show dito na ano. Hello. Hello po. Hello, welcome. <laughs> Diwata Pares daw.
Sir, pwede pa picture, sir?
Pwede naman ho. Sige, picture daw kami.
Ikaw muna dun. Ako muna, tapos ikaw.
Yes, good afternoon, madam. Let's go. Taga dito lang kayo sa Boracay?
Tayo, Pampanga naman.
Ah, Pampanga. Sa dami ng, yes. Sa dami ng mga na-meet ko kanina, hello, ito dito, ay mamaya i-upload natin yung video natin na. Ayan, may video kami niyan ni Kuya. Ah, mamaya. Mamaya ko pa i-edit ko pa yung vlog ko eh. So, ang saya, sumakay ako dito sa may ano, sa may bangka na kristal. Ano bang tawag nila dito? Nakalimutan ko. Nandun sila, nagbabanlaw pa. Gura na tayo? Sige, let's go. Bye, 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 bye. See you sa... Ay, see you sa Manila. Let's go. Picture muna kami ni ano, Kuya.
Ako naman, ako naman, ako naman.
Sige, sige.
Diwata pa picture.
Sure.
Isa lang. Thank you. Thank you.
Sige.
Uy, dito tayo, Bi. Uy, dito sa gitna, si Baby, sa kabilang side na.
Ayan.
Dito na lang sa gitna si Diwata.
Okay. Taga saan pa kayo? Malayo?
Laguna.
Ah, Laguna. Ang dami, alam nyo ba? Kanina pa ako dito. Bye. Marami. Itong mga green, kaya nga green kasi. Ano, dala, ipapaprint. Bye. Ah, ah, sure, sure. Sure, let's go.
Bantay ka lang. Ako rin, Diwata.
Sige.
Nag-activities ka na, Diwata?
Ano lang, naghanap na ng afam dito sa Boracay.
Thank you. Ay, <laughs> activities ka sa akin.
Charing na. <laughs>
Bigyan kita ng ano, mababa presyo.
Ah, pagka ano, ha, pagka may ano na tayo. Akin na. Selfie na lang tayo. Ako nang bahala mag-selfie.
Opa.
Okay.
Kunin mo number ko.
Sige.
Ay na, may, meron pa.
May, may calling card ka ba? Ano bang activity yan?
Mga aparasilin.
Pagbalik na lang natin. Sige.
Kailan ka magbalik?
Ayan, nandito pa yung mga kasama ko.
Okay na kasi iwan na kami ng airplane. Oo. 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 Oo, pagbalik. So, ayan guys. Babay na muna. Ito palang Boracay. Napakaganda. Dito kami ngayon sa Casa Milan. Paglabas. Ha?
Ah, sa Pilar.
Ay, Casa Pilar pala. Casa Milan tuloy ako, Diyos ko. Casa Pilar kami. So, ito. Hello. Hello, bye-bye. Oo, bye-bye.